Nagbabala ang transport group na Manibela na ito ng ah, tatlong araw na nationwide transport strike simula Disyembre nine. Isang hakbang na dinala nila sa lansangan upang ipabot ang kanilang protesta laban sa umano'y labis na multa, katiwalian at mabagal na serbisyo ng Land Transportation Office o L T O. Para sa detalye ng balitang yan, narito ang report ni F Y I reporter Socorro Soki Villacorte.
Nagbabala ang transport group na Manibela na maglulunsad sila ng tatlong araw na transport strike mula December nine. Isang panawagang inilalapit nila sa publiko bilang desperadong tugon sa tumitinding pasanin na kinakaharap ng mga jeepney driver sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, hindi lamang Metro Manila ang makikiisa sa kilos protesta, kundi pati mga karatig probinsya sa Luzon, maging sa Visayas at Mindanao. Iginiit ng grupo na matagal nang kumukulo ang kanilang saloobin dahil sa umano'y labis na multa, katiwilaan at mabagal na serbisyo na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan. Sentro ng reklamo ng grupo ang serye na di umano'y pang-aabuso at kapalpakan sa operasyon ng Land Transportation Office o L T O. Ayon sa kanila, labis-labis ang ipinapataw na multa. Umaabot pa raw ng higit twelve thousand. Bukod pa sa suspensyon ng lisensya at pagdagdag ng demerit points na lalo umanong bumabaon sa kahirapan ang maliliit na tsuper. Mas pinapalala pa umano ng umiiral na payola systems at suhol sa ilang enforcer ang sitwasyon. May mga pagkakataong napipilitang makipag-areglo ang mga driver dahil mas mabilis ito kaysa dumaan sa mabagal na proseso. Ipinunto rin ng Manibela ang matinding pagkakaantala sa paglabas ng mga rehistro ng sasakyan. Bagamat nakabayad na raw ang mga driver at operator, marami pa rin ang mga hindi mabigyan ng dokumento, dahilan upang sila'y mahuli, ma-impound o mawalan ng pasada. Para sa grupo, hindi lamang ito usapin ng multa o papeles. Ito'y direktang banta sa kabuhayan ng libo-libong pamilyang umaasa sa arawang kita sa pamamasada. Banta ni Valbuena, posibleng humaba pa ang strike kung walang tugon mula sa kinakaukulan. Hanggat patuloy kaming pinapahirapan, magtutuloy-tuloy ito. Mariin niyang pahayag. Para sa F Y I, Socorro Villacorte, Abante.